Pasensya ka na. Wala kasi akong malapitan eh. Nag-aalala talaga ako kay Pretty. Napasama yung bagsak niya kanina eh.
Sige, brother. Papunta na ako sa ospital.
Okay, brother, salamat ah.
Ah, ma'am, okay na po kayo. Sir, okay na po siya.
Lang.
Salamat po.
Sige po. Excuse me po.
Oh,
Pretty, kamusta ka?
ako si Hector.
Binugbog ng taong bayan. Malamang nag naghihimas ng rehas yun sa may kulungan.
Okay na ako eh. Tara na. Kailangan ko makita si Hector na nasa kulungan talaga siya para para makasigurado ako, para hindi ako palaging kinakabahan, Oka eh.
Pretty, mas mainam pa magpahinga ka na lang. Pwede ko namang iutos kay Lakim Arthur yan eh. Kung gusto mo makasigurado eh.
Hindi, Oka. Okay na ako, okay na ako, Oka eh. Okay na ako. Gusto ko makita ng dalawang mata ko na nakakulong talaga yung hayop na Hector na yan.
Sandali lang.
Okay na nga ako.
Pretty! Pretty!
Nan...
Oh! Oh! Sandali. Nurse! Nurse! Pretty!
Ma'am! Saglit po. Halika po dito. Ma'am, dito po tayo, ma'am. Okay. Lang po tayo, ma'am. Hello ko. Up, ulo po. Ano pong nararamdaman nila, ma'am? Saglit lang po, ibibibi ko po kayo ulit.
Pretty.
Ah, sir, okay naman na po yung blood sugar po niya at saka yung B P niya. I-monitor na lang po naman na natin. Sige po.
Sige po. Salamat po.
Excuse me po.
Ay, Monsoy, check ko lang yung pupils mo, ha? Marami po ba siyang nalanghap na usok?
Maraming nalanghap na usok, Dok, lalo na mga bata. Huli silang nailabas.
Okay. Ah, posibleng meron silang cerebral hypoxia. Baka kulang yung oxygen sa utak nila. Ah, ilabas na natin lahat ng oxygen tanks natin para sa kanila. Tapos, ipa-cranial M R I natin siya at saka blood test. Thank you. Basta kung may nararamdaman ka, sabihan mo lang kami, ha?
Bleh. Ay, ay, ay!
Ah, excuse me lang po.
Nurse! Bleh.
Ah, ano po nangyari sa pasyente?
Medyo okay naman na ho ako, Dok. Medyo nahilo lang ho ako kanina. Pero kaya ko naman na ho umuwi, di ba, Oka?
Ah, na nabagok siya kanina.
Um, wala naman akong right na magsabi sa'yo na magstay ka dito. Pero based kasi sa simptomas na pinapakita mo, eh, kailangan natin i-sure na wala kang head injury. Kaya kailangan ka namin ipatest. Kung okay lang sa'yo, pwede bang bantayan muna kita ng ilang oras?
Dok, ang ibig niyo po bang sabihin, may komplikasyon po yung tama niya?
Um, hindi pa kasi tayo makakasigurado eh, unless magpa-test tayo. Kaya kung okay lang, babantayan ka muna namin.
Sige, Dok. Kayo naman po yung mas nakakaalam nito, di ba? Titiwala ho ako sa inyo.
Thank you. Um, Nurse Ivan, uh, please do C T scan and i-monitor natin din yung vital signs.
Vital signs.
Thank you.